Yo, good morning mga tol. Biyahe nga pala tayo papuntang Real Quezon. Kasama ko nga pala si Pareng TJ. Ito, dadaanan natin siya sa bahay niya. Ka-subdivision ko lang siya. Ayan. So, tingnan natin kung gising na. Pero tingin ko gising na to. Ayan, tingin ko gising na. Kasi nakabukas na yung pintuan. So, yun mga tol, ride out kami ng 3:33. Ayan, sa likod ko si Pareng TJ. So, first time ni Pareng TJ mag-rides sa motor ng ganito kalayo. So, ayan, palabas na kami ng gate. Thank you. Yon mga tol, bumalik kami. Ang daan namin dito na lang sa aray, sa Harmony Hills sa pabahay. So dito na kami sa Muzon Crossing. Bali naghahanap kami ng mapapagasan dahil wala kaming mga gas, puro konti. Hindi nakapagpagas kagabi. Ayan si Pareng TJ sa harapan ko. Yeah, let's go. Good luck sa amin, good luck. Ingat. God bless.
Yan, what's up mga tol? Andito na kami sa Commonwealth. Kakalagpas lang namin sa Zabarte Road. Time check, 4:05. Yan, paliko na kami ng Batasan Road. Ayan, palabas na kami ng Commonwealth. Medyo malapit na yung destinasyon namin. Malapit na yung meeting place namin. Ayan, nakapasok na kami. So, wala pang 4:30. Pero ang ano talaga, ang call time talaga is 4:30. So, maaga pa. At eto na nga, andito na kami sa Batasan Road, Petron. Ayan, mukhang aga namin. <laughs> Mukhang kami palang dalawa ni Pare TJ ah. Antay muna tayo rito. Ayan, antay muna kami. Kita-kita na ba? May nauna ng isa. Ah, doon pala i-meet up yung isa. Sa Boso-Boso. Bali, 7 motor, tsaka isang pick up. Let's go. Dito na kami. Rolling na kami papuntang Boso-Boso. Wala pa nga pala kaming destinasyon. Yung eksaktong pupuntahan, wala pa. So, mag-walk-in lang kami papuntang Real Quezon. Doon na kami maghanap ng resort na at saka yung tutuluyan. Ano kami? Pa-Antipolo. Ayan. So, mag-U-turn kami. Ayan, dito na kami sa Masinag. Oh, nakalimutan ko nga pala, no? Ayun, oh, si Jabog, oh. Marami nga palang akit ngayon papuntang Marilaque. Oh, may butas yung daan. Ah, kanal pala yun. Ayan, marami nga palang akit ngayon kasi Sabado. Medyo marami kaming makakasabay sa daan. Pero maaga pa naman kaya mangilan-ngilan pa lang eh. Mukhang babangking-bangking to si Jabog ah. Lamig. Ang lamig. Yun, tingin ko pa boso-boso na to. Hindi ko talaga kabisado tong Marilaque. Tingin ko doon na kami aantayin ni Paren TJ. Ganyan-ganyan, chill-chill ride lang, Paren TJ. Huwag tayo magmadali. <laughs> Lumagpas kami.
Pre! Balik, balik sa Shell! Sa Shell tayo, sa Shell! Andun sila, andun. Shell, Shell! Boso-boso, lumagpas kami. Yan, dito lang yung meeting place eh. <laughs> Lumagpas! Hindi, nandiyan na.
Kuya.
Ayun, ayun oh. Ay!
Justin, tangina mo, tanga-tanga.
<laughs>
Grabe pupuntahan niya, magdidiretso. Oo nga, diretso lang yan. Justin, umuna.
Oo. Lupit oh. Makakatawa na naman si Jabog. Aakyat na kami ng Marilaque. Ito na yung start ata na paakyat. Ganda ng bundok. Ang lamig. Mahamog. Ang lamig. Mga paakyat ng Marilaque. Yan, madulas na yung daan. Kailangan bumagal. May nakalagay na signboard doon. Palo Alto. Wala pang mamimitik. Yeah. Meron na pala. May mga namimitik na pala. So, andito na tayo sa ano, Paempanta. Malapit na to sa Regina Rica. Ayan, crossing. Hindi na namin makita sila Jabog. Tsaka sila... Ah, ito. Nag-aantay. Ha?
Panta, 28 kilometers na lang.
Kaya nga.
Lapit na po.
<laughs> Saglit lang. Lapit na.
Diba, no?
Tara, tara. Ang lamig! Regina Rica, ayan na oh. Ayan, papasok. Grabe. Nakakapanginig yung lamig. Iyan oh. Sir Brian, umahataw na naman. <laughs> Pamangkin yan. Ooh.
Naiinip sa likuran. Ayan, bangkingan na naman. Ay, ganda oh. Picture? Ikaw. Picture. <laughs> Kala bubungguin eh. <laughs> Ganda oh. Tara, tara, sa ano. Yan, saglit lang na stopover, kain lang ng chicken skin, tapos picture-picture sa overlooking. Masarap. Tapos biyahe na ulit. Oo, nauna na kami ni TJ kasi kami pinakamabagal. <laughs> At least maghahabol na lang sila. Pero mabibilis magpatakbo yung mga yun kaya saglit lang kami maabutan. As per Sir Brian, mga isang oras pa, mga 8. 8 kami makakarating doon ng umaga. Sa Real, lapit lang pala. Pero kung dire-diretso na ano, tapos kung hataw, siguro mga 2.5 hour, nandun ka na. Yes, Jabog. <clears throat> Nasa 44 kilometers pa kami. Ang kailangan namin takbuhin. Yun, Infanta Quezon. And Jeriel Speak. <clears throat> Oh, solon-solo yung daan. Walang kasabay. Picture, picture.
Oh, may ganito pala rito. Uy, pako oh.
Sir Paco. Sir Paco. Sir Paco. Sir Paco.
Magkano ganyan?
100 na po. Lahat na po. Plastic ng
Aabot pa kaya? Pagbalik na lang, no? Oo, uwi. Oo, pagbalik na lang. Ganda oh. Ooh. Ganda no. May ilaw nakadaan dito. Naiwanan na ako. <laughs> Pero nakita ko na sila. Ito naman ako sa likod eh. May lions. Yan, Iber. Yan, pumasok tayo sa Iberde Resort. Maraming resort dito. And kaso nga lang rough road. Dito na tayo sa Real Quezon. Hindi pa.
May kasama na ako ron. Saan tayo? Ah, dyan. Sige. Verde Resort. Diretso pa? Ah. Ah. Thank you. Yun, eto na tayo. Woo. Nakarating din. Tatlong bar na tira. Sa wakas. Ah. Ang isla.